Buenos dias, señoritas y señoritos. Those whom the gods wish to destroy, they first make mad. Ito ang naalala ko <laughs> dyan sa tragic comedy involving uh, Pastor Apollo Quiboloy. Yung, uh, yung saying na yan, yung phrase na yan, na yung, yun daw, uh, yun daw gustong sirain ng Diyos, ginagawa nila munang uh, baliw, ay sinabi ni Euripides. Euripides, ito yung uh, one of the great uh, Greek uh, tragedians ang tawag nila. I- ito yung mga ito yung writer and uh, and uh, playwright uh, writer or uh, mga stage writer na uh, ex, ang kwa nila, ang topic nila ay Greek tragedies. Yung mga tragedy ng mga tao, yung mga yan tinatawag natin in the modern times mga Shakespearean Shakespearean tragedies na yung uh, tao na uh, at the height of his career and then uh, bumabagsak or uh, and then losing everything, I, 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 lalo na yung uh, uh, before losing his life, losing his sanity. So yan, uh, yan ang kwan, yan ang uh, uh, topic. And kaya nga uh, sabi niya, kasi yung, alam naman natin mga Greek, uh, sa, they believe in the Greek mythology, the the Deus ex machina, ha? Deus ex machina, yung intervention ng Diyos sa mga affairs ng tao, uh, uh, kaya Deus ex machina, God's intervention, ganon. So, yun, uh, doon pa man, naniwala na sila na kung, kung galit sa'yo ang Diyos, gagawin ka munang kwan, gagawin ka munang loko-loko. So, those whom the gods wish to destroy, they first make mad. So parang ganito na nga talaga ang case ni Quiboloy. Although Euripides, Euripides, uh, the Greek, the Greek uh, uh, tragician, uh, ang tawag nila dyan, tra, uh, tra, uh, tuan, tragic comedy na writer, uh, who lived in four hundred eighty B C or uh, four hundred eighty before, before Christ.
Pero things do not seem to have changed. Human nature is still the same. His interaction with his God is still the same. At lalo na yung uh, nababaliw siya sa too much power, too much, uh, too much uh, belief in himself. Ganun pa rin. The same thing that uh, happened before is still happening to to great people that that uh, eventually fall, or to people na masyadong believe sa sarili na eventually bumabagsak. Eventually bumabagsak. So, uh, it happened uh, to the Greek uh, tragedy characters and uh, it's happening now, ha? Diba? Sa through, through the course of history na sila Julius Caesar, si Napoleon Bonaparte, na mga tumba niya na nabisita ko na sa Rome at saka sa Paris, France. So, <clears throat> the same, the same tragedy befalling men na who who believe in themselves so much na they get carried away by their faith in <laughs> themselves na they are gods, they are they are larger than life, <laughs> di ba? <laughs> Pati Beatles nga sinabi, di ba? <laughs> Jesus Christ will fade away, but not the Beatles. <laughs> Ganon, tingnan nyo, wala na sila ngayon. Na-disband sila later on, and then, uh, syempre, namatay na si John Lennon, <laughs> ganon. So, iba, only, only, you know, only God uh, reigns supreme, only God remains. <laughs> Tayo lahat, mga mortal lang tayo. Let us never forget that. Ang problema yan, kinalimutan niya ni Quiboloy. He, dahil siguro marami siya, al- alam niya na marami mga gagong Pilipino na naniwala sa kanya, uh, masyado siyang bumilib sa sarili na yung mga, lalo na yung mga followers niya, sunod-sunod lang sa kanya, pagkatapos uh, uh, kahit nire-rape niya, minomolest niya, nagpapasalamat pa sa kanya kasi kwan daw, may spiritual seed daw. <laughs> May spiritual uh, body heat. <laughs> Papasok daw sila sa langit. Pero una, papasok muna sa kanila si Quiboloy <laughs> para makapasok sa langit. Eh paano yung mga lalaki? <laughs> Hindi papasok sa langit. <laughs> Mga babae lang, eleven to twelve years old na virgin, na mga mga kwan, Estonian, at saka mga <laughs> Brazilian, tsaka mga Pilipina. Sila lang pala papasok sa langit. So, <laughs> pero una, papasukin muna si Quiboloy ang langit. <laughs> Ay, ay, ay. So, ito, uh, because of this Greek tragedy, we see, just like the Greek tra- tragedies we watch, mga plays niyan, uh, this is the beginning of the <laughs> end kay Quiboloy. Because uh, ngayon, syempre, eventually maaresto rin siya. Lalo na ngayon. Lalo na ngayon, na galit na galit sa kanya si Marcos. So, And we will <laughs> discuss that later on. Uh, this is the beginning of the end because kahit wala pa warrant of arrest, kahit magtago pa rin siya sa subpoena, I think uh, marami na siyang member, siguro baka meron mga thirty percent or twenty percent, mawawala, mawawala na ng belief sa kanya. Kasi noon parang Diyos siya eh. Parang he cannot do anything wrong. He cannot do. Pasensya na kayo ha, kung uh, mai, kuwan tayo minsan. Ano pa to, uh, we are catching our breath. Kasi nakita nyo naman, kuwan ito, small hill. Hill, hili kami dito. Pagkatapos uh, si Bat ay may asthma na. Meron pang C O P D. Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Yung parang may konting barado yung lungs natin. Kaya ganito akong uh, huminga. Pero meron naman tayong medisina. Kaya this is okay naman to. Hindi kailangan ng uh, operasyon or anything. Kailangan lang inumin ko yung medisina ko para mabuksan yung mga black, slightly black mga arteries ko sa sa lungs the, because of my <laughs> long years of smoking. Enjoy naman tayo sa smoking. Si Quiboloy daw, kawawa. Minsan, parang Greek tragedy talaga ito si Quiboloy na hindi na-enjoy yung childhood niya. Until forties, aral ng aral. Walang barkada. No wonder kung sa pagkatanda doon. Ganun usually eh. Mga nagwa-wild, yung mga hindi dati playboy sa binata, nagwa-wild habang nag-asawa na. O upon reaching forties or fifties. So minsan gusto, mag, sinasabi ko sa asawa ko, buti po yung dating playboy. At least pagdating ng mga forties, fifties, wala nang insecurity kasi lahat nagawa na eh. <laughs> Lahat, lahat nakatikim. <laughs> So hindi naman tulad ni Quiboloy kasi hindi rape naman yun. <laughs> Iba yun. Ibang usapan yun. So, you know, so for through the years, through the years, paniwalang paniwala sa kanya na holy siya, he can do everything, he can stop the storm, he can stop uh, Mount Pinatubo from exploding o Ma- Mayon volcano o stop the earthquake. Pero ngayon, suddenly nakita nila he's just human lang pala. Human na nagtatago, human na umiiyak. Meron ba Diyos umiiyak? Ang tao umiiyak. So, ngayon, uh, finally, kahit uh, kiniklaim pa rin niya na siya si disappointed son of God, Wala na. Uh, hindi, dalawang reaction ng mga miyembro niya. Isa, shock. Shock. Na, uy, ang Diyos natin umiyak. Uy, ang Diyos natin nagmakaawa. Uy, ang Diyos natin na uh, nagtatago. Ang Diyos natin natatakot. <laughs> Meron ba Diyos natatakot? Si Jesus Christ nga, kulang na lang ilagay sarili niya sa sa krus. <laughs> Di ba? Di ba? Although he, he shed uh, tears of, uh, you know, uh, blood, tears of blood nung sabi niya sa Diyos na kung pwede the, uh, le, hindi na ituloy yung kwan, yung uh, while he was uh, wa, praying at the Garden of Gethsemane. Di ba? Kung sabi niya kung pwede, ganoon, parang uh, uh, nakikita na niya kasi ang nang mangyari sa kanya, parang na, nabibiga, uh, sa tingin niya hindi niya kaya, ganoon. Pero hindi siya nagtago. At naaresto na nga siya doon at uh, we visited that, pl- that place kung saan siya nagdasal sa Gethsemane sa Israel. Eh, ngayon, kawawa yung mga tourist hindi na makapunta dyan. So, pero he, you know, willingly uh, offered himself or willingly allowed. Kahit si Peter sabi, hindi, ka, ka, kuwan ko yan, lalabanan ko yan with my sword. Sabi niya, wag na lang, <laughs> ganun. So, uh, pero ito, nakita nila, wala. <laughs> Nagtatago, nagmamakaawa, umiiyak, nag, nag, nagwawala, nagdadabong, nag, nagpakawawa effect, kawawa effect, pa-victim effect. O, wala. Sabi ng mga, sabi ng mga followers niya, ah, wala pala ito. Ah, sa tagal-tagal ko, peke talaga to. Tagal-tagal ko dito sa uh, Kingdom of Jesus Christ Movement, ngayon ko lang na-realize na peke pala ito. Hindi pala ito makakatulong sa atin. Hindi nga natulungan yung mga dalawang uh, anchor niya na, na kinulong. Hindi, hindi nga natulungan yung S M N I sa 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 Congress, sa hearing. Hindi nga napigil yung hearing ni ni Risa Hontiveros. So, uh, may mga percentage. Pero syempre, marami. Ma- bigger percentage pa rin. Kasi tulad ng sinabi sa video natin ni Missus ni Miss Stone, uh, Arlene Stone, kuha na talaga ito, mga for life na talaga ito, na brainwash na talaga. Yung brain cells nila wala nang iba alam kundi mag-on, mag-worship and honor si Quiboloy and serve si Quiboloy in whatever way. Pero yun lang. Ang maganda lang dito, may limit yan.
Ngayon, wala tayong nakikita sa social media nag-iingay, yung mga followers niya. Wala tayong nakikita sa, so, sa kahapon sana kung meron talaga na-report na sana ng mga T V station sa Davao. Oh, may mga may mga isang daan kotse nakapark dito sa harap ng uh, ng Glory Mountain sa, sa gate. Mga tao na member ng uh, Kingdom of Jesus Christ na pipigilin nila yung pag-serve ng uh, subpoena or arrest, arrest warrant kung mailalabas na. Meron nagkakampo dito sa sa plaza ng Davao kasi diyan talaga lugar nila, o sa pla, o sa Kwan, o sa uh, Quezon Memorial Circle sa mga miyembro ng K O Kingdom of Jesus Christ dito sa Manila. Pero wala eh, wala. In short, deadma. Siguro takot rin sila. Takot rin sila na na pati sila habulin ng gobyerno. So, <laughs> naniwala talaga sila kay Quiboloy na papatayin sila lahat. So, in short, wala, nothing, deadma. So, this, kaya nga sabi natin, this is the beginning of the end. Either ngayon, yan, nagdadalang isip pa. Inisip pa nila na baka, baka talaga naman, kwan, talaga naman, uh, uh, talaga naman, uh, baka naman talaga ay, kwan, ay, uh, ay, uh, delikadong buhay nila, or yung iba, deadma na lang at disappointed. Ha? Son of God, hindi kaya iprotektahan yung sarili. Son of God, natatakot. Son, uh, adopted uh, Son of God, umiiyak. Adopted Son of God, parang nababaliw na kung ano-ano lang sinasabi, pati mga orgy, pati mga ano-ano pa. So, wala na. <laughs> Wala na. Uh, siya mismo, parang kasi parang baliw yung mga sinasabi niya eh. Parang it's a, it's a raving, raving of a madman. Ha? Uh, raving of a, of a lunatic. Lunatic. Parang naloko na talaga. Hindi natin alam. Baka he's setting the, setting the stage for a legal defense, uh, pleading insanity <laughs> sa Amerika. <laughs> Baka magpi-plead na lang siya, naloloko siya. Kaya hindi siya dapat ilagay sa kulungan, kundi ilagay siya sa mental institution. So okay rin yun because the guy clearly needs help. Ha? Clearly needs help. So baka uh, pwede rin ilagay siya doon sa mental institution. So yun. So yun, uh, wala, wala. Uh, this is uh, really without even the warrant of arrest, without even the subpoena, without even j- being jailed. Kasi nakikita nat- natin the warrant of arrest is coming kasi September ang hearing eh. Next hearing. So gusto ng mga Amerikano na po, nasa possession na nila anytime before September, September five, ang hearing dyan sa kaso niya sa Amerika. So they must have he, him in their possession before September five. So, siyempre, mga kano naman, uh, mga wais yan, gumagalaw na sila, gumagalaw na. Pero yun nga, even pa before gumalaw sila, uh, wala na. Quiboloy is already destroying himself and destroying his uh, biggest asset. Hindi yung ari niya, kundi yung pagmamay-ari niya. Mga eleven compound niya, pera niya, at mga miyembro na naloloko lang niya. So, yung mga ibang miyembro yan, either they will stop contributing yung ten percent or tumiwalag na yan. Sa takot, sa disappointment, sa realization tulad ni Arlene, Arlene Rocks, Arlene Rock, yung witness sa Senate, realization na naloko talaga sila all these years ni Quiboloy. So marami ganyan mag-iisip. So ito na yung sinasabi natin na this is the beginning of the end. Kasi yung pinakahalaga sa kanya, yung, yung Kingdom of Jesus Christ, the kingdom niya. In fact, Quiboloy Kingdom yan. Wala na, baka pati yan thirty billion na gymnasium ginagawa niya, hindi na matapos yan. Yung S M N I nga, la, mga three days ago, sabi nila mag-on leave daw sila kasi meron daw sila mga parang company kwan, retreat or something, or out, outing or something. Pagkatapos under maintenance check daw yung station nila. Sa tingin ko, kasi lahat ng uh, pati finances galing kay Quiboloy. Sa tingin ko baka wala na rin pang sweldo mga ito eh. <laughs> Kaya stop operation muna. Close na rin yung mga Kingdom of Jesus Christ, mga kwan, mga mga centers. So wala. And then all the money are uh, being held by Quiboloy. Eh paano kung wala, konti na lang papasok dahil konti na lang na nadedenggoy pa, konti na lang uh, ang, ang hindi pa na-realize na nabudol-budol sila. So tulad ng sinabi ko kanina, on the one hand, uh, this destruction of the Quiboloy, self-destruction and uh, of uh, the Kingdom of Jesus Christ is good kaya sa political development kasi di ba may mga grupo ni Duterte na gusto mag-prayer rally daw. At willing daw nga si Quiboloy pumunta roon at suportado siya doon to reconcile uh, Marcos and Duterte. Ngayon, mas lumalabo na yun kasi siyempre ang suspecha nila Marcoses ay behind rin mga Duterte dito. Sila nagpi-feed na kung ano-anong mali-mali, pati mga orgy, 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 pati corruption and And ano pa mang katiwalian daw, sabi ni Quiboloy. So yan, <laughs> mas lalong galit mga Marcoses, mas lalong they blame the Dutertes. So okay lang, this is this is the good thing happening here. So we have we have two things uh, happening: the self-destruction of Quiboloy and his kingdom, and also the the further destruction and erosion of the Marcos-Duterte relations. So, uh, sabi nga pa nga nila sa mga Greek mythology, Greek drama, God is uh, always all-knowing. God is always uh, uh, good. <laughs> So may nangyayari pa rin maganda. <laughs> So at least uh, this is the good thing happening. Morning. <laughs> Uh, this is the good thing. <laughs> This is the good thing happening. So at least uh, uh, now you know uh, kung si- kung uh, sino biggest loser <laughs> sa, sa speech ni Quiboloy kahapon o the other day. Hindi si hindi mga Marcoses kundi si Quiboloy mismo. Self-destruction. Naloloko na ang Diyos. <laughs> Thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and, and relatives, and see you in my next vlog.